Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nationwide.
Pero ngayon, baka may mga nakikinig na seniors na excited dito na mag, ah, let's say, mag-take up ng ano, ah, sabi niyo magkakaroon muna ng D O T training. Bigyan niyo nga ako konting detalye para dun sa mga interesado.
Okay, so pa heto kasi limited muna ito dahil this is a pilot program between the Department of Tourism and the National Commission of Senior Citizens with partnership sa L G U kay Mayor Yorme.
Sige. Oh.
So natapos na tayong nag-screen, no, sa initial screening kung saan nagpadala na sila ng mga applications nila sa atin sa N C S C at sa D O T. So meron tayong sixty-three applicants na ina-screen natin last week and then finorward natin sa D O T. Sila naman magkakaroon ng secondary screening na naman. And then yung mga papasa na forty, sila ang mag, ma, ma, mauuna para doon sa conduct of training na dalawang linggo.
Okay, so ngayon we have already sixty-three applicants. Tapos ah, ang initial na i-hire most likely forty.
Yes.
Tama ba?
Tama iyon, tama iyon. But hindi sila dapat malungkot yung hindi makapasok kasi meron na naman tayong ibang mga programa para sa kanila dahil it's in collaboration with, yeah.
Oo, oo. Konti lang naman yan eh. Madali lang i-absorb yan. Oo.
Yeah, and um, not only that, dahil in collaboration ito ng ating uh, PESO under the City of Manila, meron silang paglalagyan din sa kanila na iba't ibang mga livelihood opportunities.
Yun. Yes, oh. Tingin ko nga kahit na more than sixty-three, kayang i-absorb ni Yorme yan eh. Ah, basta <laughs> importante. Ano ba to? Meron bang required na age? Bracket?
Um, basta sixty and above, and you're able, capable, and willing.
Oh. Basta nakita naman, oo. So they will- they will be interviewed din.
Oo.
Titignan kasi kung talagang capable.
Yes.
Mamaya naman eh, second childhood na. <laughs>
At saka hindi, you will be surprised. Ako, I was really very surprised and made me very, very proud na yung ating mga applicants are retired teachers, retired nurses, retired journali- journalists.
Oo. Ganun ba? Ah,
Meron pa nga mga naggaling ng abroad na umuwi na ng Pilipinas.
tama. They want.
Alam mo, it really, you know, nakakataba ng puso na ang ating mga nakatatanda.
Yes. Oo.
They really want to still be part of society.
Kaya nga, maganda nga yun eh. Alam nyo, ganun talaga eh, di ba? They still want to make their mind active, di ba? Yung ibig sabihin, they are still, ayaw nila yung idle eh, di ba? Yung parang wala lang ginagawa at saka yung financially, medyo ano ka pa rin, capable. Kahit
Yes.
Thanks for watching!
papano, oo. Tapos,
Please don't forget to like, share, and subscribe!